Matapos nga po ang sobrang nakakapagod na road trip ng Golden State Warriors ng mga nagdaang araw, babalik na nga po ang kanilang kupunan sa kanilang bahay na Chase Center bukas ng umaga para kalabanin ng Milwaukee Bucks na isa sa pinakamainit na kupunan ngayon. Kaya mukhang delikado dito ang Warriors at kailangan nga talaga nila ng bagong rest back. At sa kabutihang palad, inilabas na nga po ng isang magandang balita patungkol sa kanilang team. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang Warrior Insider, matapos nga po ang apat na games na pagkawala ni Andrew Wiggins dahil sa personal na rason, inaasahan na nga po na babalik at maglalaro na itong muli kontra sa Milwaukee Bucks. Bagamat man hindi pa rin naman niya nareresolbahan ang kanyang personal na problema, mas pinili nga po niya na bumalik at maglaro na since unti-unti rin naman nga niya itong naiayos bawat araw. Alam naman nga po niya na kailangan siya ngayon ng kanyang kupunan since napakahalaga para sa kanila na maipanalo ang mga susunod na laro upang sa ganon umabante at makapasok ng tuluyan sa playoffs. Samantala, dito naman dumako sa ating pangalawang storya sa naibulgar na kahinaan ng Oklahoma City Thunder. Sa kabila nga po ng pagkatalo ng O K C Thunder kontra sa Los Angeles Lakers, nananatili pa rin naman sila kahit papano sa itaas ng West sa pagkakaroon nila ng hawak na record forty-two nineteen. Ibig sabihin, kahit anuman nga po ang mangyari, malaki pa rin naman ang tsansa na magkaroon sila ng home court advantage sa first round. Ngunit pagkatapos nga po ng kanilang pagkatalo laban sa Lakers, hindi pa rin naman magiging katulad pa ng dati ang kanilang kupunan since nailantad dito ang buong kupunan ng tunay na kahinaan ng Oklahoma City Thunder. Ito nga ay ang katotohanan na kapag hindi nakagalaw ng maayos sa Shai Gilgeous-Alexander, wala na nga silang maaasahan pa na ibang mag-e-step up. Yes mga idol, bukod nga kay S G A, wala rin naman ngang ibang player ang O K C Thunder na may kakayahan na buhatin ang kanilang team. Kaya kailangan na lamang nga pong gawin ng kanilang mga kalaban ngayon, i-focus ng husto ang kanilang depensa para ma-lockdown si Shai Gilgeous-Alexander gaya ng ginawa ng Lakers kahapon. At naging matagumpay nga sila na magawa ito. Sigurado nga po na magiging madali na lamang para sa ibang kupunan na manalo laban sa Oklahoma City Thunder. Bukod nga po dyan, inailantad na rin naman sa publiko ang pagiging sobrang lamya pa rin naman ng front court ng O K C, lalo na pagdating sa depensa at rebounding. Kaya kahit man isa silang top team sa West, malaki pa rin naman ang pagdududa ng mga analyst. Habang dito naman sa ating huling storya, sa balitang target nga po ni Coach Darvin Ham na umabot hanggang top six sa West. Napatunayan nga po mismo ng Los Angeles Lakers na isa pa rin naman silang legit contender matapos nilang pataubin ang parehong top one ng East at West na Oklahoma City Thunder at Boston Celtics. Bukod nga po dyan, bagamat man nananatili sa pangsyam na pwesto ang kanilang team na merong record thirty-four twenty-nine, hindi pa rin naman malabo na umabante pa sila pataas hanggang sa ika-anim na pwesto sa West since kakaunting games lang naman ang kalamangan sa kanila ng ika-anim na Phoenix Suns. Pero kahit man nga may pag-asa pa talaga ang Lakers na umabante sa ika-anim na pwesto, kailangan pa rin naman nga po nila itong pag-isipan ng mabuti since malaki ang posibilidad na makabangga nila dito sa first round ng playoffs ang defending champions na Denver Nuggets. Ngunit ayon rin naman sa naging pahayag ni Anthony Davis, wala rin naman nga siyang pakialam kung anong pwesto ang kanilang makuha sa standings o kung sino ang kanilang makabangga, gayong ang mahalaga lamang nga po sa kanila ngayon, makapasok sa playoffs ngayong season.